So sa video natin, three star natin tong bagong challenge ngayon sa Clash of Clans. Ang pangalan ng challenge ito is overlordRHODE Challenge Rhodes. Tap natin to. Para ma three star tong gawin natin is funnel muna natin ito. Try take muna natin tong ano, take natin tong gitna, itong eagle, itong mga hero sa gitna. So again, funnel muna natin. Yan na. Naman, ating golem, ang ating super miner. Sure. Kuha na lang, gawin natin ating queen sa gitna. King. Yung mga yan. Ating root rider. Okay. Ating Grand Warden. Okay. Grand Warden ability. Please. Natin ulit. Para, para pumunta yung ating sa gitna. Champion. Rage. Natin itong tower. Skeleton. Invi. Yan. Okay. So, queen ability. Marami na tayong angel. Natin itong royal champion. Okay, diretso na yan dyan. Pasok natin yung single inferno. Ay, ang multi-target inferno pala. Headhunter natin dito. Okay. Ganda. Meron pa tayong isang minuto para i-clean itong base. Okay, pag-clean naman siya, pupunta yung ating Royal Champion, papunta dun sa nine o'clock defense. Kaya tayo. Abot, abot. Abot. <laughs> Abot. Ayun na, ayun na. Lagay mo na sa plato mo, sa plato.
Bibigyan ng pizza yung aking mahal. <laughs> Habang nagre-record, okay. Hello, hello. And tingin ko makukuha naman natin to. Ang goal lang is um, ipanel yung dalawang gilid, saka spam yung mga top rider sa gitna. Tapos timing ng paggamit ng spell, but three star natin tong base na to. Ganun na siya kasimple. So na three star ko na tong base. And try pa natin ang isa pa. So isa pa, testing natin ulit i three star. Test. So ngayon ito three star natin tong OverlordRHODE Challenge. So three star ko na to, three star natin ulit. So yan. So ang gagawin lang natin dito para ma three star to. Uh, halo-halong troops kasi to, kaya gagawin natin is ipapanel natin itong dalawang gilid sa nine o'clock at sa twelve o'clock. Tapos papasok, spam lang natin yung mga troops natin dito sa bandang gitna kasama yung mga hero. Simulan na natin to. Sa gilid natin yung isang Valkyrie, yung Wizard, yung funnel na yan. Tapos dito naman, isang Golem, tapos isang um, Super Miner. Sa gitna naman, pasok natin dito yung Archer Queen. Yung ating, excuse. Gamitin natin yung ating mga hero. Tapos ating, ating mga troops. Toons. At gamitin yung ating king ability. Tapos Grand Ward. Yes, yan. Tapos natin yung Royal Champion. Tapos natin ang uh, root spell. Root spell ba tawag niya? Tapos rage spell ulit natin para makadiretso sa Town Hall. Isa pang ano, pwede natin N P para kahit pa paano ma-damage yung Town Hall. Iwasak na yung Town Hall, madali na yan. N P natin sila para hindi sila i-focus. Champion ability. Okay, tapos clean up. Wala na pala pang clean up, yun na lang. Isa, isa na lang ba? Oh, meron pa tayong archer. Dito na sa gilid. Kasi nandiyan na sila. So, yun. Balikan na na yung gagawin natin. Mati three star natin itong OverlordRHODE Challenge. Napakasimple lang. Uh, mukha lang siyang komplikado. Pero simple lang siya. Kailangan lang natin i-funnel yun, no? Nasa nine o'clock at saka yung nasa twelve o'clock. Tapos right after nun, mati three star na natin tong uh, OverlordRHODE Challenge. So yung team ng Clash of Clans ngayong April season is uh, W W E.
So, ayan, three star na natin. Meron pa tayo winnability. So, ganun na siya. Simple, mati three star natin itong, uh, itong challenge na to. So, ayan, meron pa pala isa. Meron pa tayong isang natitira. And boom, three star na siya. I hope na makatulong itong video na to sa inyo and ma three star nyo na rin itong OverlordRHODE Challenge, Rhodes Challenge, para makuha natin yung mga rewards. So yun, I hope makatulong itong video na to at nagustuhan nyo itong video na to. So kung nagustuhan nyo po itong video na to, like and share nyo na mga idol. Kung may mga tanong, suggestion o reaction po kayo, pwede nyo po i-comment sa baba and I'll try my best para mag-reply po sa inyo isa-isa. At huwag na huwag nyo po kakalimutan na mag-subscribe sa aking channel. Click mo na rin notification bell button para mag-updated ka sa mga next videos na i-upload. Ako nga po pala si Nico. Salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye. Out.